Hello mga kapatid! Merry Merry Christmas and a Happy, Happy, Happy New Year to all. Ah, mga nasa labas ng bansa at sa loob, binabati ko po kayo ng maligayang maligayang bagong twenty twenty-five. Okay po. At uh, bagamat tayo po ay uh, nakaligtas na sa twenty twenty-four ng mga pagsubok, eto tayo at buhay pa rin. Tayo ay nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos. Kahit na nga baga hindi natin alam kung ano na naman ang kabuuan ng twenty twenty-five na ating tatahakin ngayong taon, sapagkat hindi pa natin napapagtagumpayan ang lahat ng ating laban, ano? Nandiyan dyan, nandiyan pa rin ang mga pasaway at ang mga walang kwentang umuupo sa ating gobyerno na dapat ay atin na itong palitan. Alam nyo mga kapatid, napakahirap po desisyonan ang mga bagay na kailangan nating desisyonan, lalo na sa pagpili ng ating mga kandidato, no? Ah, ako po ay nagsasabi sa inyo ng katotohanan na hindi mabubura sa aking isipan at sa aking puso ang mga Aquino, kung kaya't si Senador Bam Aquino ay aking susuportahan ng wagas at buong puso ko itong uh, ipaglalaban sa mga taong sisira at kukontra at uh, gagawa ng mga fake news regarding sa mga Aquino. Atin po ditong pag-usapan at uh, talakayin ang naubos na bilyon. Naubos na bilyon ng pondo ng bayan, inubos para lang burahin ang kasaysayan at ang legacy na iniwan ng mga Aquino sa atin. Mga kapatid, ito ang napakasamang sistema sa isang taong naging talunan. Sa isang sistema ng isang tao na naging uh, pasaway ngunit naaksyonan ng taong bayan. Ang pagkakabura po sa legacy ng mga uh, Aquino, anuman ang gawin nila na pagbubura dito, hinding-hindi mawawala sa puso at isip ng mamamayang Pilipino ang uh, naiwan na kasaysayan ng mga Aquino sa atin. Sapagkat ito ay nagbunga ng matagumpay na laban, laban sa kasamaan. Minsan na na nagawa at ipakita ng taong bayan ang pakikipaglaban at pagbuwag sa kasamaan sa gobyerno ng mga nakaupo noong pinangunahan ng mga Aquino. Walang kamalayan ng taong bayan sa pakikipaglaban, kung kaya't nanatili itong tikom ang mga bibig, sarado ang mga tenga at pikit ang mga mata. Subalit, nang lumitaw ang Aquino at nagbuwis ng buhay ang Aquino, ay nagkaroon ang taong bayan ng lakas ng loob at tapang para ipaglaban ang karapatan. Tama po, mga kapatid. Walang ibang makakasugpo sa kasamaan ng mga umuupo sa gobyerno kung hindi ang taong bayan lamang. Kung gusto natin ng katahimikan, kapayapaan, kaayusan, walang gutom, walang luha, walang mamamatay, hindi masasakop ng sinuman ang bansang Pilipinas kung ang taong bayan ang nagkakaisa. Alam nyo naman po siguro kung sino ang mga nasaktan sa ginawa ng mga Aquino at mamamayang Pilipino na sama-samang nakipaglaban para mabawi ang kalayaan at karapatan na matagal nang tiniis ng taong bayan. Dangan lamang nga, hindi na inabot ng ating mga kalululuhan na nakiisa sa labang ito ang nangyari at ang nangyayari sa ngayon. At may masahol pa sa ngayon na gumawa ng kahayupan sa ating bansa na siya na namang muling bubuhay sa puso at isip, diwa, tapang at lakas ng taong bayan para ito ay labanan. Kung natapos ang mga Marcos sa paggawa ng mga kabuktutan sa Pilipinas noong panahon nila, ngayon may gumawa rin ng lahat ng kahayupan, lahat ng pagkamatay ng mga, ma- mga kababayan natin, bata o matanda. At ito naman ang muling lalabanan ng taong bayan. Sayang, dahil yung sarap ng buhay sa panahon ng mga Aquino ay hindi na natikman ng ating mga lolo at lola na nakipaglaban. Mga lolo at lola na magpapatunay sana kung paano kinawawa ang bansang Pilipinas at ang mamamayan noong panahon ng mga Marcos, na kung sila man sana ngayon ay buhay, ay makakapagkwento pa sa atin na ang ginawa ng mga Duterte sa ating bansa ngayon ay masahol pa sa ginawa ng mga Marcos noon. Kung kaya't kung noon ay may EDSA one, EDSA two, gawin nating EDSA three at EDSA four. Hindi man natin mapagsabay-sabay na itapon sa basurahan ang mga pasaway na ito. Pwede naman nating gawing isa-isa lang. Gaya ngayon, pilit binubuhay ng mga tao ang kasaysayan ng panahon ng mga Aquino. Marami ang nagbibigay papuri, marami ang nakakamiss, marami ang nakakaalala, marami ang nagtitiwala, at hanggang ngayon ay may tiwala. Kaya kahit isa sa mga Aquino ay atin muling itayo, sapagkat sa kanila natin natikman ang kalayaan at paggamit ng ating karapatan. Subalit, hanggang ngayon, sila ay binabalahura ng mga walang alam. Itong mga nambabalahurang ito, nakikibasa lang, nakikipanood lang. Pero hindi nila naiintindihan ang mabuting kasaysayan na nagawa ng mga Aquino at ang kasamaan na nagawa ng mga Marcos. Subalit ngayong panahon na ito, twenty twenty-four, dito naubos ang buong taon sa twenty twenty-four sa labanan ng mga Duterte at Marcos. At sa pagkakagulong ito ngayon, namayagpag ang mga plano ng kabilang grupo. Umubos ng bilyon para mabura ang legacy ng mga Aquino. Habang binabanatan ng taong bayan at ng mga nakaupo sa gobyerno ang mga Duterte, meron namang gumagawa ng mga aliwaswas at yan nga po, ginagasta ang ating pondo nang hindi natin namamalayan sapagkat naging busy tayo sa pakikipaglaban sa mga Duterte. Subalit, ang tangi ko pong masasabi, saan ba patutungo ang laban ng mga Pilipino? Saan ba pupunta ang tunay na laban ng mamamayang Pilipino? Ang pagkakaintindi ko po sa labang ito, tatapusin ng mamamayang Pilipino ang lahat ng nagwawalang hiya na nakaupo sa gobyerno. Unahin natin ang kay Duterte. Suportahan ang impeachment kay Sara Duterte ngayon. Ngayong Enero, dito natin ipakikita ang malaking suporta sa impeachment ni Sara Duterte.
Hiniling natin sa Diyos na mapagtagumpayan ang lahat. Kung karapatan na ng Panginoon na hatulan na si Sara Duterte, ibibigay na natin, ibibigay na niya sa atin ang ating hinihiling. Matindi na ang pagkakasalang nagagawa ng mga Duterte sa atin. Hindi na pwedeng palampasin. Subalit, maging listo ang ating mga tenga at ang ating mga mata. Kahit binabanatan ang mga Duterte, pakiramdaman natin ang trabaho ng mga Makamarcos. Gaya ng ginagawa ni Professor Cielo Magno na pagbanat kay Martin Romualdez. Totoo naman ang sinasabi ni Professor Cielo Magno. Talaga lang marami ang panatiko, no? Pero kung ang mga panating, kung panatikong ito ay sa bansa ang simpatya, sa bansa ang puso at isip nila, lahat ng mali, hindi nila dapat konsintihin. Hindi nila dapat ito ah, binabalahura ang mga nagsasabi ng katotohanan. Ang tanging hiling natin ngayon twenty twenty-five, sa mga Pilipino naman o mamamayan na simple lang ang pagiging Pilipino, tumingin kayo sa tama. Huwag kayong maging uh, dakdak dito, dakdak doon. Kung ano lang yung marinig nyo, lalabanan nyo agad dahil nasasagi ang inyong mga idolo. Damahin nyo kung ano nga ba ang ginawa ng inyong mga idolo. Isipin nyo yung mga sarili nyo. No? Lahat ng naririnig nyong tama na pabor sa bayan at pabor sa ating kapakanan, yakapin nyo. Kahit na nga ba santong-santo ang dating sa inyo ng inyong iniidolo. No? Ang isang magnanakaw, hindi dapat kinatutuwaan. Hindi na dapat ipinaglalaban. Lalo na nga ba, pondo ng bayan ang ipinaglalaban natin. Kasama ka dun. Kaya pwede ba huwag ka magpakamangmang? Ayusin nyo ang buhay nyo. Yung mga reklamo kay Martin Romualdez, pabayaan nyo yung mga nagsasalita. Huwag nyong kontrahin. Bagkus pakinggan nyo at pag-aralan nyo. Pag-isipan ninyong mabuti kung bakit sila binabanatan ng ating mga kapwa Pilipino. No.
Ang legacy ng mga Aquino, sinasabi ng mga sawsawero at sawsawero na wala namang naintindihan. Ibinenta raw ang Pilipinas. Mahiya naman kayo. Pinagtiisan ni Presidente Cory Aquino ang maupo alang-alang sa kalayaan at karapatan ng mamamayan ng bansang Pilipinas, kahit na nga ba sinaid ng mga Marcos ang pondo ng bayan. Said na said ang kaban ng bayan ng mga panahon na umupo si Madam Cory Aquino. Pero pinagbibintangan pa rin siya na nagbenta ng ari-arian ng Pilipinas. Diyan kayo nagkakamali. Wala kayong alam sa pagkakaupo ni Presidente Cory Aquino. Siya mismo ang nagsabi na siya'y walang alam, pero haharapin niya at gagampanan niya alang-alang sa pagiging malaya at pagkakaroon ng karapatan ang bayan. Alam niyo ba na kayo ngayon ang mga sumisikil sa mga Aquino? Kayo na mga naghuhusga ng mali? Kayo na mga nagpapakalat ng fake news para sa mga Aquino? Kayo'y nakinabang. Kung kayo man ay mga bata pa noon, ang lolo't lola nyo ay nakiisa sa mga Aquino. Nakiisa sila para magapi ang mga halimaw na nasa gobyerno na nagpalubog ng bansa sa lahat ng klase. Nagpalubog sa ekonomiya, nagpalubog dahil sa utang, nagpalubog sa bansang Pilipinas dahil marami rin ang mga nagkamatay, nag, nagdusa, lumuha ang taong bayan. Ganyan-ganyan kay Duterte ang ginawa ng mga matandang Marcos noon, na siya yatang pinag-aralan ng batang Marcos ngayon na hindi niya na gustong gayahin. Ano? Yung ginawa ni Duterte na pagpapapatay, nangyari din niya noon, nung panahon na iyon. Kung kaya't ang isang senador na pinatay ay naging mitya para makamit ang laya at karapatan ng bayan. Kailangan pa ba natin na magkaroon ng magbubuwis ng buhay para makamit ang tunay na kalayaan sa kamay ng mga berdugo at halimaw kunong mga agila na nagliliparan habang kayo ay natatakot?
Alisin nyo ang takot. Alisin nyo ang inyong karuwagan. Lumaban kayo. Panahon na para kayo'y lumaban, lalo na yung mga nasa edad na, na magkakaapo na. Mga nagkakaanak at nagkakaapo. Panahon na para kayo'y maging matapang. Panahon na para kayo'y makaramdam ng mga katotohanan at mga kamalian. Alam niyo mga kapatid, wala kayong mapapala kung kayo ay magiging panatiko. Wala kayong makukuhang biyaya, wala kayong makukuhang kalayaan hanggat kayo'y panatiko. Mamuhay kayo ng simple, walang sinasamba, walang, walang pinakikinggang mali, bagkus ang hinahanap nyo ay tama at katotohanan. Kapag kayo'y nabuhay sa katotohanan, kapag natagpuan nyo ang mga tama na ginagawang mali ng mga nasa gobyerno, kapag kayo'y naging matapang, naging pakialamero sa nangyayari sa iyong paligid, tandaan niyo, walang pwedeng mang-api sa'yo. Kaunting kamasamaan lang na ma-encounter mo, magrereklamo ka, isisigaw mo. Kailangan rindihin natin, gaya ng panririndi ng bagong taon, yung mga paputok, yung mga sigawan, yung mga tugtugan, lahat yan. Kailangan yung pangririndi na yan sa pag-alis at pagsalubong sa taon. Kailangan gawin natin araw-araw para yung mga nakaupong yan sa gobyerno ay marindi, para malaman nila ang kanilang mga pagkakamali. Ganon, mga kapatid. Kaya kayong mga nakikisawsaw regarding sa mga nagawa ng mga Aquino na pilit niyong minamasama, minamali at sinisira, mahiya kayo. Hindi nyo alam ang katotohanan. Ang katotohanan na ang kalayaang tinatamasa mo at karapatan mong tinatamasa ngayon ay nagmula sa mga Aquino. Yan ang pinamana ng mga Aquino sa mga Pilipino, ang maging matapang, makatwiran, at ipinagtatanggol ang kapakanan ng bayan. Ganyan lang, mga kapatid. No? Happy New Year po. Happy twenty twenty-five. Yan lang po muna ang masasabi ko ngayon. At bukas po, ako po ay may meeting at baka po i-live ko rin ang meeting regarding po ito sa pagsuporta natin sa impeachment. Ako nga po pala ay humihingi ng kaunting tulong sa inyo kahit na po uh, anuman ang inyong makayanan para po pampagawa ng mga tarpaulins, kahit pambili lang po ng tubig, At uh, kaunting merienda ng mga sasama sa atin, no, sa pakikiisa sa ating uh, suporta para sa impeachment na ito na gaganapin sa January eighteen. Ano po? At uh, sana po kahit tigkukonti lang, pag yan po ay naipon, is malaki-laki rin po na mapapakinabangan ng ating mga mandirigma. Kami po ay uh, mga truth vlogger. Kami po ang mga pro-impeach, uh, impeachment vlogger na magkakasama. Uh, kasama po dyan namin ang mga vlogger ni Marcos, no? Kasama namin dyan ang mga vlogger ng Pink, Red, at ang mga simpleng mamamayang Pilipino vloggers. At ang kay Aling Mali, kay Aling Marie. Yan po ay uh, sama-sama na gaganap sa ating suporta sa impeachment na isinulong ng ating mga uh, matataas na leader, no, ng gobyerno. At uh, uh, dahil po si Aling Marie ay uh, alam nyo naman po, uh, pag po single parent ka, mahirap po ang sumagot o makipag-commit kung wala kang uh, magagamit. Ano po? Pero ang akin pong hinihiling, e konti lang naman po, pampagawa lang ng tarpaulin, uh, sa mga magugutom sa sasama, mayroon man lang tayo maipamerienda, maipambilin tubig, ano po. Yun lang naman po, hindi naman po kailangan puwersahan o hindi po naman ako katulad ng ibang vlogger na inura-urada na ang mga tao, minayat maya. Tuwing may rally lang naman po ako humihiling dahil iba po ang uh, papel natin dito. Ako po ay organizer din ito at may mga kasama din po akong mga tao na kasamahan natin sa ating uh, page, kasamahan natin sa ating uh, pagbablog, kasamahan natin sa ating uh, YouTube channel. Uh, kaya po ako ay humihingi ng kaunting suporta, no? Kaunting tulong na inyong makakayanan, no? Doon po sa ating medyo nakakaluwag-luwag, yun lang naman po mga kapatid. So marami pong salamat at uh, ibibigay ko po ang aking GCash number dahil magpapagawa po ako ng mga tarpaulins. Ito po, uh, i-comment ko po, pakibasa nyo na lang po. At sure po yan na makakarating sa atin at makikita nyo naman po yan dahil uh, May kasama po akong videographer para i-vlog ng live ang ating gagawin sa rally. At pati po yung pag-i-speech natin, maririnig ninyong lahat. Maraming salamat mga kapatid. Hindi lang po ako, marami po kami, no? At uh, kasama ko po dyan ang Bunyog, no? Huwag nyo nga po pala kalimutan si Attorney Toto Caus, uh, si Attorney Enzo Recto. Si Attorney Enzo Recto po ay tumatakbo bilang representative ng Bunyog, no? At yan po ay uh, iboto natin sapagkat uh, kagaya ko po, siya ay nakikipaglaban at kasama, magkasama kami sa bawat laban. At uh, yan nga po, tulungan din natin siya at kung ano man ang kanyang kayang gawin para sa bansang Pilipinas, asahan natin na kanyang magagawa. Unang-una na po ang mga senador natin, ano? Mga senadores natin na ating napag-usapan. Pero yan po lahat ay ating isasalaysay sa ating mga susunod na vlog pagdating ng campaign. Maraming salamat mga kapatid. I love you all. Okay, thank you po. Merry Christmas and a Happy Happy New Year. God bless you.